Luluto po ako ngayon ng bagoong alamang dahil request ni Amo. Nilag Ayan po, ginisa ko na po yan lahat. Bawang, sibuyas at luya. Pati na ang taba ng baboy. Halo-halo. So, ilagay na rin ang bagoong. Nahugasan ko na rin po yan. Mm. Nilagyan ko na ng asukal, pork cubes, at siling green. Luto na ang ating bagoong alamang.